Good afternoon, Philippines. Ayan, si Ami Vlog again dito sa garden, si Ami Vlog. Ayan. May ano dito guys ako. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo to guys. Ayan. Ayan siya. Ayan. Hindi ko shout out dyan. Malaking leaves siya. Sabi nila daw maganda daw talaga to ang kanyang bulaklak. Ayan. Mataas pa sa akin, oh guys. Ayan. Shout out dyan kung anong tawag sa inyong flower. Ngayon, ang ginawa ko dito, yan siya guys, oh. Yan. Tinalian ko siya para ano siya. Tinalian ko siya dyan, oh. Kasi maano siya guys, maano na. Malago na ba siya? Ang ganda ng ano niya. Pero hindi ko pa nakita kung anong bulaklak niya talaga nito. Mag-isang taon na to mahigit. Ayan. Sobrang taas na sa akin. <laughs> Sobrang taas na. Di ba? Oh. Ayan, pakita ko sa inyo kung ano. Shout out dyan sa mga plantita kung anong pangalan nito. Ayan siya guys. Oh. Sabi daw nila maganda daw to ang bulaklak niya. Hindi ko alam. Sisibol natin. Ipa-update natin to kung anong bulaklak niya. Ayan, dalawa yan sila dito eh. Ito isa. Nakita ko na itong bulaklak nito. Yan, parang ano, parang saging to. Pero ang bulaklak nito, para siyang ano, yung pang ano sa altar, mahal ini. Ayan. Yan siya po. Ito rin siya yung kanyang ano, ugat. Oh. Tinalian ko siya para hindi siya masira ba. Ayan. Maliban doon. Ayan. Magdalawang taon na to siya guys. Hindi pa siya na pumulaklak. Yan. Magdadalawang taon na siya. Ayan. Malago na dito yung ano ko. Ayan. Pinutulan ko na siya guys kasi nung sobrang hangin, nagkalatumba. Pati yung mga kamuti ko. Ayan oh. Yung mga kalbo na oh. Ayan. Inano ko. Tanggalan ko siya ng ano, sobrang hangin kasi gumaganon-ganon ang hangin guys oh. Kaya ang dami ko talaga na ano ba yun, natanggal sa aking mga garden natin. Ayan na, malapit na ang senyorita mahinog. Ayan. Ayan guys, ayan.
Kakain na naman tayo ng senyorita. Ganito lang siya kaliit. Maliit lang yung ano niya kasi pang ilan na to siya puno. Pag ang senyorita pala guys, ano, pag namunga siya dapat ilipat naman ulit para tuloy-tuloy ang lalaki ng kanyang ano, kanyang ano ba yun, mga bunga. Pero pag dito lang siya tubo siya, hindi siya maganda ang produkto. Nung una, di ba magaganda, pero ngayon oh, liit. Ayan pa. Paikot natin, ayan. Ayan, makakain na naman tayo. <laughs> Pag may tinanim tayo, may aanihin na naman tayo, di ba guys? <laughs> Ayan, maliit lang siya. Ito na naman yung bago niya. Ayan, ang isa dito nilipat ko. Nilipat ko na siya kasi sobrang lawak na siya dito sa gilid. Kaya hindi ko na siya pinaano kasi sabi nila daw ililipat daw siya dapat. Ayan, nilipat ko na. Masunurin ako. Ayan, ito na ang aming mga passion fruit, di ba? Ang dami ngayon passion fruit. Tapos ito yung ugat ng aking patola. Ayan. Ayan, namatay kasi guys yung aming upo dito. Doon sa kabilang garden, yun yung may upo doon. Kaya dito, passion fruit na lang at saka ano, ayan guys, oh. Ayan. Yung alugbati natin, madami na siya, ayan. Ayan, tapos nagulay ako na isang araw. Madami siya. Ayun, ayun. Ayun. Malago-lago na sila. Kaya mabuti hindi natamaan ang mga ano ng hangin, nung paghangin dito guys. Kasi sobrang hangin. Umiikot siya talaga guys, ganyan. Oh, ngayon, ang ginawa ko, may mga natumba man siya pero hindi ganun kadaming ano, damage ang aming mga, ang ano dito mga saging, kasi ang iba naman dami-dami talaga. Kaya medyo baha sa Metro Manila, pero dito sa Sorsogon wala dito damage ano talaga. Kaya yun, ano lang, mahangin lang siya talaga pero hindi siya ganun kalakas. Mahangin, malakas ang hangin, malakas ang ulan. Pero yun yung saglit lang siya talaga, hindi kagaya ng ulan na dyan na ilang oras lang baha na agad. Ayun oh. Hindi ba guys? Oh. <laughs> Ayan. Bago na naman sila to pang ano, hindi siya naubusan ng mga ano guys. Ayan. May dalawang puno na yan siya. Dito naman siya isa. Ayan. Ito. Passion. Ayan. Pinalatay na naman namin dyan. Ano siya.
Marami kasi benefits daw to eh. Kaya yun, ginalagaan namin. Kaya ang dami namin ngayon. Ayan. Kaya, syempre, may tinanim tayo. May aanihin si Amy Vlog again. Ayan, guys. Update natin sa ating, ano, ating garden dito sa bahay. Doon sa kabila naman, sa sunod naman na araw, i-update ko kayo. Kasi hindi pa ako nakapunta doon kasi busy pa si Bicol. Kasi kahapon, nagdagat kami pero hindi ako nagkuha ng ano ba yun, ng video kasi ano, sobrang lakas ng hangin. Kaya iningatan namin ang cellphone. Alam mo na mahirap mag-invest ng cellphone, 'di ba guys? Yan, kaya mga ating mga ano diyan. Oh, kasi ilang araw kami guys walang ano upload talaga guys. Kaya yun, kaya decrease ang aking ano talaga <laughs> channel. Okay lang, sige lang guys, habulin natin. Basta nandyan kayo lagi. Sige, bye bye na guys. I love you all and thank you, thank you sa panood ng aking video. Bye bye.